Yan, kakabsat, mga bunsoy. Short video lang naman to. 'Di ba? Parang survey lang naman to, 'di ba? Parang tanong natin sa mga DDS sa kabila, 'di ba? Sa kabila, mga supporters ni Tatay Digong nila, 'di ba? Effective ba talaga yung war on drugs? Naging effective ba talaga yung war on drugs nila? Oh, 'di ba? Sino ba yung mga napatay nun? Sino yung mga nadali? Yung mga war on drugs nila? Ordinaryong tao, di ba? Paano mo masasabing addict 23,000? Addict ba lahat yon? 23,000, sagutin niyo yun. O, di ba? May vlogger na naman kasi nang umeepal sa kabila na okay lang daw. May viewers kasi nag-ano sa ano niya, na kumbaga nag-ano sa live niya, nag-comment. Digong, Digong mamamatay tao. Okay lang yun, sabi niya. Okay lang yun, nagulat ako. Sabi niya, okay daw yun. Okay lang yun na pumatay ng 23,000. Addict naman daw yung pinagpapatay. Nasaan yung ebidensya mo na yung 23,000 yun, addict lahat yun? Diba? Kagaguhan, di ba? Katarantaduhan, di ba? Sinusuportahan nyo na aminado talaga kayo na ano talaga, nagkaroon talaga ng patayan nung panahon ng ni Digong. Malawakang patayan talaga, halos gabi-gabi patayan, di ba? War on drugs nga. Kaya nga may ICC. Kaya papasok ang ICC, human rights, dahil dyan. Dahil pinagagawa ng niyang ingkong ninyo. Diba? Ordinaryong tao, pinagpapatay. Mga nakatsinelas, naka-short. Tapos sasabihin niya, mahal ko ang bayan, hahalik-halik sa Philippine flag. Leche ka, di ba? Hahalik-halik ka sa Philippine flag. Binenta mo nga tong Pilipinas sa China. Gagawin mo sa province ng China tong Pilipinas. Ginawa ka talaga niya, di ba? Ginawa talaga niya nung panahon niya, labas-pasok dito mga illegal. Illegal talagang Chekwa. Diba? Naging agresibo mga Chekwa talaga nung panahon talaga ni Duterte. Pogo, di ba? Tapos may tarantadong hippopotamus na ano, na vlogger na bakit daw pinapakialaman pa kasi Pogo eh, nakakaano daw sa ekonomiya. Nakatulong daw sa ekonomiya. Paano nakatulong? Hindi nga nagbabayad ng tax. Nagbabayad ba ng tax? Hindi nga nagbabayad ng tax.
Di ba? Nakakatulong daw sa employee, nakaka-employ daw, employment. Paano nakakatulong sa employment? Puro chekwa yung mga ano nyo, employees nyo, di ba? Walang kwenta, di ba? Walang kwenta talaga. Di ba? Saka ito nga, bakit hindi kasi inano sa Senado to, di ba? Dapat buksan nga sa Senado to, eh, di ba? Yung mga turok-turok, baksin-baksin. Bakit nga may namamatay? Bakit may namatay doon sa vaccine na yon, na gamot? Di ba? Ilang ano rin yun, ha? Hindi, ilang libo rin yan. Hindi naman mga libo rin, mga libo, matatanda, bata, na na-inject, na anuhan ng vaccine. Oh, namatay, di ba? Yun, yung ini-interview ko, si Kabsat Longhair. May anak yun, 6 na taon. Cute. Cute, niyayakap pa ako nun. Pag galing ako sa Baguio, lagi ako may dala ako strawberry doon. Dito, to, strawberry. Bibigyan ko siya strawberry. Oh, tuwang-tuwa rin. Pati kaya naging close kami ni tropa eh. Ni Longhair eh. Mamaya-maya nabalitaan ko, Koy, wala na si baby. Bakit? Ano nangyari? Walang yan, ha. Nagpaturok naman. Dapat kasi hindi ko na tinurukan. Dapat kasi hindi ko na pinaturukan. Nagpaturok, nagpaturok. After 2 days, namatay yung bata. Paano nyo ma-explain yun? Paano nyo ma-explain yun? Yung mga matatanda, senior citizen, bata, namatay, naturukan. Yung vaccine yung bulok. Yung vaccine yung ano siguro yan. Yung vaccine nyo siguro may ano, mali ang halo. O may, hindi naman natin masasabing ano eh, expired eh. Baka pwede rin, di ba? Kasi Dengvaxia, di ba? Ganun din nangyari sa Dengvaxia, napahamak yung mga bata. Dapat kasi si Digong, hindi niya na pinakailaman yung mga matatanda saka mga bata. Vulnerable yung mga mahina mga ano ng mga yan eh. Mahina resistensya ng katawan ng mga yan. Pero actually hindi ah, kahit matanda. Basketball player dun sa amin, sa Isabela. Nagpaturok. Apat na, mga after 2 days nilagnat. After mga isang linggo, nadedo. O, yun na nga, yung turok na yun. Yung punyetang turok na yun. O, di ba? Paano nyo maano lahat yan? DDS, sagutin nyo lahat yan. Di ba? Paano nyo masasabi yung inano ni Digong, binenta tayo sa China? Sinabi niya sa Philippine Chamber of ano, Chinese, di ba? Meeting. O para wala nang gulo, gawin na nating sub-province tong China. Ang Pilipinas, pasok na kayo, pasok na kayo. Pumasok na. Pumasok talaga, pogo, illegal, naging mayor pa isa sa Bamban Tarlac. Di ba?
Dapat talaga managot. Managot ang mga Duterte sa lahat ng kasalanan nila sa taong bayan. Hindi yung tama na yung bait-bait. Sobra na yung bait-bait. Tinatarantado yung presidente natin ng harapan. Dapat nabalik natin sa kanila. Paano yung mga katarantaduhan ni Digong na ginawa niya? Matitino ba ginawa ni Digong? O katarantaduhan? O, sige. I-ano nyo ako bukas. Kahit i-ano nyo ako bukas dyan sa Dolomite. Wala akong pakialam, di ba? Basta ako, didepensahan ko yung presidente ko. Yeah. Kayo, ewan ko lang kung bayaran kayo. Di ko sinasabing bayaran kayo ha, pero meron talaga. Meron talaga something na ano, may nagpapaikot talaga sa inyo eh. Diba? The Junior kayo ng The Junior. Yeah, Maharlika kayo ng Maharlika. Wala na si Maharlika eh. Diba? Umuwi siya dito sa Pilipinas. Bakit siya nagtatago sa Amerika? May kaso nga sa Amerika yan, di ba? Nilason niya yung asawa niya. Nakuha niya na kasi ang gusto niya eh. Naging immigrant status na siya eh. Alam niyo ba yon? Ni-research niyo yun? Pinatay niya asawa niya, nilason niya. Asawa niyang itim. Alam niyo ba yon? Puro kayo The Junior, puro kayo bangag. Eh. Yung katarantaduhan ni Maharlika, di niyo tinitingnan. Di ba? Pokpokitang babae. Ngayon, may pinalabas din siyang witness. Pokpokita rin. Di ba? Sex video ni Maharlika. Bakit hindi niyo maano yun? Talagang siya yun. Sarap na sarap yung sarap na sarap yung babae niyan sa ano, kakasex. Umuungol pa nga eh. Oh, di ba? Si Baste, humisinghot ng marijuana, ng cocaine. Bakit hindi niyo inano yun? Clear copy kasi, di ba? Si Baste talaga eh, di ba? Tangina to mga to. Ano yan, hanggang 2028, ganyan kayo? Hindi niyo tatantanan yung presidente natin? Magantay kayo. Magantay kayo. Kung gusto niyo magkudeta, di gawin niyo na. Puro kayo press con. Puro kayo press con. Wala namang ano. Gawin niyo na. Di ba? Tagal naman. Magpapatawag kayo ng EDSA. Aapat kayo dyan. Tangina. Paanong EDSA yan? Kayo-kayo mismo, watak-watak eh. Banat By, galit kay Maharlika. Yung ibang vlogger sa Dolomite, galit doon sa isang vlogger. Oo. Doon sa, ito, doon sa isang vlogger, basta galit sila doon, di ba?
Lagi lang pinag-iinitan yung isang vlogger na yun. Di ba? Wala eh. Kung ganyan kayo ng ganyan, di kayo magtatagumpay. Sige, away-away lang kayo. Pabor sa amin yan. Gusto namin yan. Di ba? Paano kayo magpapabagsak ng gobyerno? Kayo mismo. Away-away kayo, hindi kayo nagkakasundo, di ba? Downfall. Ito, si Roque, isa-isa na. Isa na isa na lumalabas sa mga baho nitong hinayupak na to. Di ba? Eh, talagang downfall na rin Roque yan. Downfall na ng DDS yan. O, nagsimula kay Roque, sa'yo, sunod-sunod na yan, downfall nyo na lahat yan. Di ba? Basta kami, nakasupport kami kay Apo Bongbong. Magkudeta kayo, ano kayo kung gusto nyo. Basta kami, nakasupport kami sa presidente namin. Masaya kami sa performance ng presidente namin. Wala kami pakialam sa inyo. Di ba? Basta Apo Bongbong, kung makarating to sa'yo, simpleng vlogger lang to, si Kabsat Macoy, di ba? Support, support lang. Di ka namin iiwan, laban lang tayo, Apo Bongbong. Diba? Ituloy mo yung legacy ni Apo Lakay. Huwag tayo magpapadaig dyan sa mga kalaban ng Estado. Kalaban ng Estado yung mga yan eh. Considered, hindi na nga Pilipino yung mga yan kasi pro-China sila, di ba? Basta tayo, pro-America tayo. Hindi tayo pro-China. Di ba? Sige, kakabsat, mga bunsoy, basta to. Support lang tayo kay Apo BBM. Apo BBM, huwag ka pong bibitiw. Andito lang kami talaga. Agyabang ka, ano, Apo BBM. Da kami lang ito'y, nakasuporta kenka. Bye-bye amisuda. Basta trabaho ka lang, Apo. Bye amisuda. Mayat, mayat ti aramid mo, mayat ti aramid mo. Mayat ti aramidin mo tatta. Basta concentrate lang ta trabaho mo. God bless you, Apo BBM. Diba? Basta tayo, depend tayo sa ating presidente till the end. Kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Support lang kay Apo BBM, di ba? Luzon, Visayas, Mindanao, yan. Buong mundo na sumusuporta sa ating mahal na Pangulong BBM, di ba? Yan. Sara, Sara, ito ka, oh. Oh. Duterte, ito kayo. Tangina nyo.